Hello mga ka-Yell Mondz, nandito ako ngayon sa clinic para sa aking pre-medical. Ayan, katatapos ko lang magpa-medical guys. Nag-aantay ako sa mag-ama dahil umalis sila habang nandun ako kanina sa loob. Ayan guys, nagkinunan ako ng dugo for my CBC. Ayan. Requirements ko pala ito guys sa aking agency kasi babalik na si Yell Mondz sa abroad. Magiging OFW na ulit si Yell Mondz. Ayan, ang tagal ng aking mag-ama guys. Saan kaya sila nagpunta? Ayan, kanina pa ako nag-aantay dito. Ayan, dumating na sila guys. Kaya naglakad-lakad kami, naghanap kami ng makainan kasi hindi pa kami naka-breakfast. Ang aga namin pumunta dito, mga 6:30. Pumunta na kami sa clinic kaya maghanap kami ng makainan namin ng breakfast kasi nagutom na kami. Ayan, lakad-lakad lang kami guys. Kasi dyan lang banda ang aming kainan. Yung La Paz Batchoy daw ang aming kakainin ngayong umaga. Ayan, for our breakfast. Nandito na kami guys. Ayan, ang mga presyo ng La Paz Batchoy. Ayan. Ayan, bagong ano yan dito guys, bagong open. Sobrang aga pa, kami pa lang ang customer. Ayan si Riel, nagtuturo ng kanyang kakainin guys. Ayan. At saka pagkatapos pala namin guys kumain, nagdaan kami dito sa Jollibee kasi gusto ni Riel mag-take out ng Jollibee. Doon lang daw siya kakain sa bahay. At ito na guys, nandito na kami sa bahay. Kumakain siya ng tinake out namin na Jollibee. Jollibee is life talaga kay Riel guys. O tingnan niyo. Oh. Kain na naman si Riel ng Jollibee. Ayan, favorite niya. Nandito na naman ako guys. Pagka the next day, nandito na naman ako sa dental clinic. Magpabunot ako ng aking ngipin. Ayan, kasi need kong ipabunot ang aking ngipin bago ako umalis guys. Ayan, ang kanilang mga display. Ang dapat gawin para pagkatapos magpabunot. Ayan guys, habang nag-antay ako, nandun naman yung mag-ama sa labas. Kasi ang likot ni Riel, kaya sabi ko doon ka sa papa mo kasi sobrang likot na niya guys. Ayan. Nag-aantay lang ako guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye bye.